Pero what's up, guys? Bagong ligo tayo ngayon, guys, dahil sa sobrang init. Pero kahit bagong ligo, pawis agad, oh. Grabe. Nakatapat pa yan sa ano, guys, oh. Ceiling fan na maliit. Grabe init. Tindi ng sikat ng araw, ayan, oh. Tapos doon rin sa kabila, mga guys, oh. Oh. Sa loob tayo ng bahay pero makita niyo yung area na yun, yun. Yan pala. Grabeng init. Tindi ng sikat ng araw. Silipin natin sa labas, mga guys, para makita nyo kasi may konting ano tayo, mga guys, tungkol sa init na ating nararamdaman. Naglalaba si misis. Yan, nagpapaikot siya, guys, oh. Yan. Ang bango, ah. Ang bango na sabon, ah. Ayan, oh. Hapon na, mga guys, pero naglalaba si misis. Pinagsapay, wala pila ng Egypt, oh. Pila ng Egypt, bakante, oh. Ayan, oh. Ito, sobrang init. Yan, guys. Kaya karamihan, mga guys, dahil sa sobrang init, naliligo sa ilog, naliligo sa dagat, naliligo sa swimming pool. Yung iba namang hindi naliligo sa ilog, dagat at sa swimming pool, ay sa bahay na lang nila, pero maya-maya ang ligo, mga guys, para maibsan ang init. Ganon rin tayo, mga guys. Ngayon yan, oh. Kakalabas ko lang sa banyo pero grabeng init. Ito ngayon ang ano natin, mga guys, tungkol sa init na ating nararamdaman sa sanlibutan o dito sa ating lugar o sa iba't ibang panig ng mundo. Ito yan, guys, eh. Kung ang init na yan, mga guys, ay napakalayo, di ba? Ilang libong milya ang layo niyan galing sa mundo natin, sa Earth, kumbaga. Eh, hindi natin mawari yung init, no? Grabe, di ba? Tindi. Parang <laughs> yung iba nga nai-stroke, eh. Nahihimatay, yung iba natutuluyan talaga dahil sa sobrang init. Pero ito yung nakakatakot, guys, at ito yung pinakadelikado sa lahat. At naway, itong sasabihin ko ay magiging aral to sa lahat o magkaroon kayo ng pagsisikap upang hindi kayo mapunta sa init na walang hanggan.
Alam niyo ang init walang hanggan, guys? Kung sa Biblia may sinasabi na buhay na walang hanggan doon sa kaharian ng langit, na makakamit ng mga taong nagsisikap sa pananampalataya o talagang ipinakita sa Diyos Ama ang kanilang pagmamahal sa Diyos Ama at sa pananalig sa ating tagapagligtas sa Panginoon Kristo, eh, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan doon sa kaharian ng langit. Subalit yung buhay na walang hanggan na yun, mga guys, ay mayroon rin yung partner. Pares siya, pares. Parang tsinilas ba? Hindi pwede na magtsinilas ka lang kanan lang, wala yung kaliwa. O hindi rin pwedeng kaliwa lang, wala yung kanan. Kaya ang buhay na walang hanggan sa kaharian ng langit, mayroon siyang katapat. Kumbaga sa kalsada, nandito ka sa kabilang parte ng kalsada, yun siya nandun sa kabila. Eh, ganun mga guys. Yun yung tinatawag na kadagat-dagatang apoy sa impyerno. Ang init na walang hanggan. Tawagin lang natin siyang init na walang hanggan, guys. Mga guys, kasi init eh. Kadagat-dagatang apoy sa impyerno na nagniningas ng asupre yun, di ba? <clears throat> Ngayon, ganito. Kung ang punto ko, kung ang init nga ng mundo natin ngayon eh napakalayo sa init ng araw, napakalayo sa mundo natin. Paano pa kaya no kung hindi tayo mapatawad ng Diyos Ama o ng bugtong na anak, eh doon tayo mapunta sa kadagat-dagatang apoy sa impyerno. Kung dito mga guys, makuha pa natin tumapat sa electric fan, sumilong sa lilim ng mga punong kahoy, maligo sa ilog, maligo sa dagat, maligo sa swimming pool, o kung nasa bahay mo lang, maligo ka ng ilang beses sa isang araw hanggang gabi pa para lang maibsan yung init o mawala yung init na naramdaman. Ngayon, ito mga guys, pag hindi tayo magsikap sa ating sarili na magkaroon tayo ng kaligtasan sa pagkapahamak sa kadagat-dagatang apoy sa impyerno, eh doon tayo mapunta mga guys. At doon sa time na yon ay wala nang ilog, wala nang dagat. Mayroong dagat, kadagat-dagatang apoy nga lang sa impyerno. Pero ilog wala na. Wala na ring swimming pool at wala na ring gripo na gaya sa bahay na pwede kang maligo ng paulit-ulit. Yun yung walang hanggang init. Mga guys, gusto nyo ba doon mga guys? Saglit lang. Kung ayaw nyo doon, magsikap tayo mga guys. Huwag tayong gumawa ng mali. May bumili mga guys. Bigyan muna natin.
Boro.
Ayan o.
<laughs> Okay, what's up, guys? Ayan mga guys, umalis na yung bumili. Ito yung sinasabi kong init, mga guys. Yan oh. Kita mo sa tindahan pa nga lang, ano mo yung init. Kaya, yan yung ano. Kaya, kung dito nga sa mundo natin, hindi natin kaya ang init, eh, paano pa kung doon sa kadagat-dagatang apoy sa impyerno? Kaya ang mensahe ko sa inyo mga guys, simple lang ibig kong sabihin. Habang buhay pa tayo, habang dilat pa ang ating mga mata, at bumubuka pa ang ating mga bibig, at humihinga pa ang ating mga ilong, at nakakarinig pa ang ating tainga, at nakakita pa ang ating mga mata, at nakagalaw pa ang ating mga kamay, at nakahakbang pa ang ating mga paa. Isa lang ang nais kong iparating mga guys. Kung anong sekta ka man ngayon, anong relihiyon ka man ng pananampalataya, eh, sikapin natin mga guys na huwag gumawa ng mali. Yun lang naman ang ano ng ating Diyos Ama eh. Ang huwag tayong gumawa ng kasalanan o kasamaan sa ating kapwa. Yan. Sapagkat doon sa paggawa natin ng ganon, ay mapapahamak tayo sa kadagat-dagatang apoy sa impyerno mga guys. Lalo na sa mga nagkakamal ng maraming kayamanan, salapi, o may mga ginto man dyan, o may mga lawak ng mga kalupaan. Good luck lang sa inyong lahat mga guys. Sa lahat ng mga mayayaman dyan, lahat mga nagbabahagi ng banal na salita ng ating dakilang Panginoon Jesucristo o banal na salita na nasusulat sa banal na kasulatan o Biblia o Quran man o kung ano pa man dyan. Kailangan mag-ingat kayo mga kapatid. Sikapin ninyo na sa inyong pagbabahagi ay wala kayong kapintasan sa inyong mga sarili. Sapagkat kahit pa ang namumuno rin sa inyo o yung mga taong nakikinig o nagpapayo sa inyo o lahat ng mga taong nakapaligid sa inyo ay hindi nila kayang iligtas ang inyong sarili sa pagkapahamak. Pareho tayo lahat mga kapatid, mga guys. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili sa pagkapahamak sa pamamagitan lamang ng pagsamba o pagbabahagi ng banal na kasulatan. Kailangan kaakibat dito mga gawa. Subalit yung gawa na hindi labag sa kalooban ng Diyos Ama. Hindi yung magbahagi kayo ng banal na salita o banal na ebanghelyo tapos lihis naman ang ginagawa nyo rito. Ibabahagi nyo ang mabubuting balita, subalit kayo ay nanggagancho ng kapwa, nangloloko ng kapwa. Sa mga kalalakihang nagbabahagi ng banal na kasulatan, ingatan nyo mga guys, sapagkat nasusulat yan sa Korinto na kailangan ng mga Nagbabahagi o namumuno sa isang samahan ng pananampalataya ay walang kapintasan sa kanyang sarili. Pag sinabing walang kapintasan, lahat-lahat na yon. Gaya sa sinasabi nating Ten Commandments, huwag kang pumatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang magsinungaling. Lahat-lahat yon, mga guys, alam naman natin lahat na yan eh. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng mga tao yan, lalo na ngayon. Eh, nasa social na tayong kalagayan. Kahit nasa bundok na, may cellphone na. Hindi gaya dati. Kaya parang sa ganun, sa sitwasyon natin ngayon, parang wala tayong maidahilan pa, mga guys. Dahil na marami tayong nakikita eh. Maraming nagbabahagi dyan ng banal na salita ng ating Diyos Ama o banal na Ebanghelyo. <clears throat> Kung ano man narinig natin sa kanila, para sa ikabubuti natin, gawin natin. Pero wag nating tingnan ang kanilang sarili. Sabihin natin, eh, ayaw ko dyan sa tao na yan eh. Nagsasalita ng patungkol sa Biblia, dala-dala ang Biblia eh. Ang ginagawa, ganito, nambabae. Oh. Eh, ginagawang negosyo ang pananampalataya, ginagawang negosyo ang simbahan o samahan. Huwag niyo tingnan yon, mga guys. Kasi kung ganun nakikita nyo sa kanila, lumayo kayo. Yan naman ang sabi sa banal na kasulatan eh, na subukin niyo lahat ng mga bagay, subalit ingatan niyo ang mabuti. Kaya kung sa mga namumuno sa inyo sa pananampalataya o sekta o relihiyon, eh, yun ang nakita nyo na maganda siya magbahagi, tapos lihis naman ang kanyang ginagawa, lumayo kayo. Yun yung utos sa atin ng Diyos Ama. Layuan natin sila sapagkat mapapahamak tayo, mga guys. Kasi para na rin silang bulag nun eh. Bagamat alam nila ang banal na kasulatan, subalit nililihis na nilalabag nila ito, para na rin silang mga bulag nun. Na, o para silang yung tinatawag na ano ba, na kabit balikat. Kahit alam na, kunwari walang alam. Eh, di lumayo tayo doon dahil mapapahamak tayo. Yun lang, mga guys, ha. At what's up sa inyo lahat, mga guys. Naway paki-like at paki-share nga pala ng video natin na to para maraming ma-inspire, mga guys. At tandaan nyo palagi, kahit nasa inyong sariling tahanan, pwede kayo makipag-ugnayan sa Diyos Amang makapangyarihan. What's up?